Pitong tips kung paano mo matatanggal ng ligtas ang mga synthetic maintenance na iniinom mo. Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach, Doctor. Maintenance. Ano nga ba yung salitang maintenance? Ibig sabihin, paano ma-maintain? Hindi sosobra, hindi rin magkukulang. Nasa normal siya, ibig sabihin, naka-level lang siya. Hindi tataas at bababa. Merong dalawang maintenance na dapat nating maintindihan. Ang una, yung natural na maintenance, at pangalawa, yung artificial. Pero may problema ang dalawang maintenance na to. Unahin natin yung artificial. Pag sinabing artificial maintenance, ito yung tinitake natin araw-araw. Napakasimple lang, madali lang, iinumin mo lang, mag-maintain na kung ano man yung mini-maintain mo, hypertension man yan, diabetes, or kung ano pa. Ang problema, merong side effect. Bakit may side effect? Kasi hindi naman yung pagkain, chemicals yan. Hindi yan yung kailangan ng katawan natin. Kaya, merong side effect. Ang isang malaking problema natin, dahil sa mga lifestyle na unhealthy, kain lang tayo ng kain ng kahit ano or kung kahit bawal alam natin, okay lang. Bakit? Iniisip natin, may gamot naman. Itong isang problemang to, ito yung isang dahilan bakit tayo mas lumalala. Kapag na-develop mo yung leaky gut or nabutas yung bituka mo, pupunta dyan yung mga iniinom mong gamot at yung malalaking particles na hindi tamang nasasala ng ating bituka, maaaring pumunta sa atay, sa kidneys, na magiging dahilan paano ito nagbabara. At kadalasan dito nauuwi yung mga nagme-maintenance ng mga nagpapadialysis. Kasi nga, unti-unting nagbabara yung kidneys nila. At syempre, maintenance nga, di ba? So, lifetime. Hindi ka naman gagaling dito. Kaya nga, hanggang buhay ka, iinumin mo to. At syempre, hindi naman ito gamot. Kaya hindi ito nagpapagaling. Kaya nga dapat i-maintain mo. Natural maintenance, ano yung problema dito? Ito yung ginagawa ng katawan natin kapag wala ka pang mga nararamdaman. Kapag wala ka pang sakit, at pwedeng-pwede mo naman itong gawin eh, na maipalit mo sa artificial maintenance mo.
Ang problema nga lang sa natural maintenance, napakahirap nitong gawin dahil nakakatamad siya. At bukod sa nakakatamad, hindi natin lubos na naiintindihan na ito yung pinakadapat natin gawin. At syempre, pag uneducated tayo, hindi mo magigain yung discipline. Kaya kahit alam mong mali sa'yo, o hindi mo dapat gawin o kainin, kakainin mo pa rin. Kaya simple lang naman ang tanong dito. Kung naintindihan mo na pwede naman palang ma-maintain ang lahat ng mga irregularities ng katawan mo, eh bakit mo kailangan na nakasandal ka lang sa mga artificial na maintenance? So pag-usapan na natin, paano nga ba tatanggalin ang mga maintenance ng safe at permanently? Number one, dapat open-minded ka. Dapat naiintindihan mo na meron talagang natural maintenance at pag dito ka pa nag-focus, pwede pang ma-reverse yung condition mo o gumaling dahil ito yung kailangan ng katawan eh. At dapat naiintindihan talaga natin na merong self-healing at possible ito kapag nag-focus ka sa natural maintenance. Number two, tanggalin natin yung nakatanim sa ating takot. Kaya lang naman tayo hirap na hirap na gawin yung natural maintenance at kahit normal na, nasa level na ang lahat, bakit takot na takot pa rin tayong hindi uminom ng gamot? Kasi nga, yung takot nakatanim sa atin. Na kung naiintindihan lang talaga natin na pwede naman pala talaga at ito yung kailangan ng katawan, matatanggal po yung takot na yan. No, simple lang. Kapag nasa puso mo na pag ganito pala yung ginawa mo, bahala na sa'yo ang Panginoon dahil sumusunod ka sa kagustuhan niya, mawawala po yung takot na yan. Kaya nga po tayo palaging merong laboratory schedule. Di ba kadalasan pa nga every three months? Kasi nga tinitingnan ng mga doktor mo kung yung mga organs mo ay hindi pa rin naaapektuhan ng mga pinaiinom sa iyong gamot. Na kung meron ng mga problema, anong gagawin? Dadagdagan, nadadagdagan pa yung mga iniinom mo. Imbis na bawasan, lalong madadagdagan. At pag siyempre nadadagdagan, madadagdagan din yung pinsala sa katawan mo. Dahil madadagdagan yung chemicals. Number three, pairalin po natin yung right common sense natin. Na tayong tao, nakadesign tayo sa sariwang prutas at gulay, may self-healing yung katawan natin, marunong to mag-repair ng kusa, ibigay lang natin yung kailangan nito.
Tapusin na natin at kung ano-ano pang iniisip natin. Ibigay lang natin yung sarili natin. Makikita mo. Ito yung tama mong gagawin. Magiging panatagan lahat, magiging maayos ang lahat. Number four, tandaan po natin, slowly but surely. Ganun lang po magtrabaho yung katawan natin. Walang instant sa kalusugan. Dahil yung sakit mo na yan, bakit mo na-develop yan? Kasi matagal na panahon mo rin nasira yung katawan mo. Kaya sa gagawin mong natural maintenance, maniwala at magtiwala ka lang sa katawan at sa gumawa ng katawan. Dahan-dahan po, nagre-repair yan. Number five, para mas madali sa'yo at matanggal yung takot mo, dapat i-monitor mo. Kung hindi naman tumataas yung mga iniingatan mo, yung blood glucose mo, yung blood pressure mo, huwag ka uminom ng gamot. Pwede kang uminom ng gamot kung hindi mo pa rin nag-gain yung self-confidence. Kung kailangan lang. Pag tumataas lang yung level, saka ka lang uminom. Pero kung hindi naman, kaya nga palaging tanong, para saan ang maintenance na iniinom mo? Kung na-maintain mo naman yung dapat mong i-maintain. Kapag hindi mo yan naintindihan, ibig sabihin, andoon ka pa rin. Puno ng takot. Number six, dapat palagi ka lang positive. Especially, merong mga reaction sa katawan mo, yung ginagawa mong natural maintenance. Dahil kapag positive ka, andyan yung repair. Pero pag nag-negative ka, mas nahihirapan ma-maintain ng katawan yung dapat niyang i-maintain. Kasi galing sa brain ng lahat eh. Negative ka, nililito mo yung katawan mo. Particular, ang center of command, ang brain. So dapat positive lang tayo sa mga negative reaction. At siyempre yung pinakahuli, yung natural maintenance, consistently gagawin mo yan. Ibig sabihin, naintindihan mo yung mga bawal na yan, hindi mo talaga dapat iti-take. Mga unhealthy foods, naintindihan mo na hindi dapat at sinisira niyan yung katawan mo every time na tinetake mo. So mag-focus ka sa fruits and vegetable, yung para sa katawan natin. Kaya nga meron po tayong mga natural maintenance videos para kung ano man yung condition mo. Kung may hypertension ka man, diabetes ka man, andyan po sa aking YouTube channel. Meaning, isama natin sa buhay natin. Hanggat kaya mo, mag-exercise. Yung tubig mo, dapat may electrolytes. Kaya po lagi kong pinopromote yung water with rock salt.
Yung tulog natin, dapat hindi nako-compromise dahil dyan tayo nagre-recharge, nagre-repair. Yung pagpapaaraw na siyang transportation ng nutrition natin, vitamin D, ang mga nutrition. Malak- malaking factor ang araw na siyang nag-a-absorb nito. At syempre, yung stress natin. Dapat kalmado ang isipan, maaliwalas ka mag-isip, ang ganda ng maintenance ng katawan mo. Sana po may natutunan. Hanggang sa susunod na video, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali, sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.